Ayun, mga kasuki, isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Andito na naman po tayo sa palengke. Ayun, mga kasuki, buhay na buhay po yung mga isdang tilapia, mga kasuki, oh. Tilapiyang Batangas, mga kasuki. Shout out po sa mga katulad kong labor dyan, ha. Sa mga katulad ko pong nagtatrabaho sa palengke. Isang mapagpalang umaga po. Ayun, ang ganda ng isdang pampano at saka tilapiyang Batangas. Ang gaganda ng mga sukat nito, mga kasuki, oh. Pang inihaw o kaya ginataan, mga kasuki. Meron din po tayong bangus dagupan. Meron ding belly ng salmon, mga kasuki. Welcome po kayong mamalengke rito sa Imus Palengke. Ikaw, kasuki, nakapamalengke na ba kayo rito? Pa-comment naman po. Shout out po sa mga laging namamalengke rito sa Imus Palengke. Ang gaganda ng mga isda ni Ambal, mga kasuki. Iba't ibang klaseng isda, mga kasuki. Karamihang isda po ngayon, yellowfin at bisugo, mga kasuki. Meron din tayong pusit dito, oh. At saka samaral. Ito po yung sapsap at lapu-lapong kulay pula. Ang sasarap ng mga isda, mga idol. Busy-busy si Boss Ryan, mga kasuki, na kaliskis ng bangus na dito. Masarap to pang sigang. Uy, si Ate Rose, mga kasuki, oh. Tignan nyo naman, abalang-abala. Nagpapaganda, mga kasuki. At ang gaganda ng kanyang panindang hipon, malalaki. Saka sariwa. Meron din po tayong bakoko at alamang na sariwa panghalabos. Ang gaganda ng isda namin dito sa Imus Palengke, oh, mga kasuki. Ayan, mga kasuki, oh, pakisuyo naman po at pakisuportahan nyo po ng aking YouTube channel. At shout out po sa mga laging nag-aabang ng aking upload. Ito po yung mga alimasag na babae. Napakatataba niyan, mga kasuki. Tingnan nyo naman. Ang sarap panglaga.
Meron ding yellowfin tuna, mga kasuki. Maliliit lang. Ang ganda ng sukat niya, no? Pang inihaw. Meron ding kabayas, mga kasuki. Kabayas lumahan. Pang adobo po, mga kasuki. Meron din tayong hipon na malalaki. Sariwang sariwa. Ito po yung galunggong, dito lang to sa atin, mga kasuki, ah. Hindi po yung galing sa ibang bansa. Dahil sariwa yan, mga kasuki. Hindi siya frozen. Meron din tayong naka-slice na yellowfin, mga kasuki, oh. Tingnan nyo naman kung gaano kagandang isda yan. Bali, bagong slice lang po pala ito, mga kasuki. Ayun, oh. Mamimili na lang kayo ng gusto nyong sukat, mga kasuki. Masarap yan ginataan. O kaya kahit prito lang, mga kasuki. Ayun, oh, sarap nitong ginataan, yung parteng ulo, mga kasuki, oh. Mura lang ang ulo ng yellowfin. Meron din tayong dulong pang torta. Masarap to, mga kasuki. Gaganda ng galunggong natin ngayon dito sa palengke ng Imus. Meron po tayong dalagang bukid at galunggong na sariwa, mga kasuki. Shout out po pala sa mga nanghuhuli ng mga isda. Shout out po. Kung hindi sa inyo, wala kaming paninda. At wala rin pong mabibili yung mga customer namin. Ito naman po yung tuna na malaki, mga kasuki. Bagong slice din to. Meron din siyang laman, mga kasuki. Ito yung laman niyang buo pa. At meron din ulo ng salmon. Pink salmon kung tawagin. Ito po yung karamihang isda natin ngayon, mga kasuki. Yellowfin tuna. Mura lang ang kilo dito, mga kasuki. 350 to 300 po ang kilo. Depende po kung gaano kayo kagaling magtawad. Ito naman po yung pwesto ni Katuna Vlog, mga kasuki. Lahat pong klase naka-slice na. Meron siyang yellowfin, tanigi at salmon.
Belly salmon yan mga kasuki. Masarap pala yan mga kasuki pang sigang. Yung belly salmon. Iba't ibang klase po yung kanyang mga isda. Ayan mga kasuki, salamat po sa laging panunood at sa laging pag-antabay ng aking mga upload. Ayan, sa mga bago ko po dyang followers, pakisuyo naman po, pa-like and subscribe po ng ating munting YouTube channel. Hayaan nyo mga kasuki, sa susunod na unang sahod natin, mamimigay tayo ng isda mga kasuki. Ayun, salamat po. Hanggang dyan na lang muna mga kasuki. At Diyos mabalos po saindo gabos.